Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran na naman. At ito, talagbago. Ayun, sapol. Dito muna tayo maglibang-libang. Bayaan na natin yung flood control na yan. Wala na tayong magagawa, nabulusan na. Oy, balatan! Wow, malaki! Malaki plus makapal ang laman equals 300 agad. Ang dulas pa. Kwartang linaw na ito. Hanap uli. Oops! Ibang isda ito. Ito ang isdang nasa lata. May nagsisid na dito kagabi. Bago pa lang ito. Kagabi lang ito. Sana may tira pang mga isda, kupapa at balatan. Ganda ng pangalan ng isda, Miga. Kunin ko, gawain kong paakyatan. Hanap uli. Oy, balatan pa. Kaya lang maliit. Wala pa itong presyo. Hindi ko muna kukunin para makalaki pa. Sana ang makakuha nito kapag malaki na yung nangangailangan din ng pandurudugtong. Langoy uli. Ops! Surahan! Ayun! Gitik! Ito yung puting surahan. Masarap din itong ihawin. Langoy uli. Ops! Kanuping! Ayun! Gitik! Madalang na ang isda at may nagsisid na dito kagabi. Kaya dadaanin ko na lang sa tiyaga. Ops! Dalagang bukid. Ayan, sapol. Paisa-isa nito, makakarami rin tayo. Langoy uli. Ito, kulambutan. Kaya lang maliit pa. Papanain ko pang-ulam. Ayun, sapol. Nakuha lang ako ng maliit pag yung napapaulam ako. Makalahating kiluhin pa lang ito sa estimate ko. Yung malaki ang hanapin natin. Ito, manitis. Ayun, gitik. Ito ang magandang libangan pagpana. Pag nasa bahay ako, libangan ko manood ng balita sa flood control na yan. Ito, tabugok or manala kung tawagin dito. Hindi na ito nalaki. Ito yung masarap na uri ng pugita.
Hamal na flood control lang yan. Malaki pa naman ang tax na kinukuha sa akin kada buwan. Mababa ang 10K kada buwan. Napupunta lang pala sa mga buayang yan. Masarap na luto dito, ginagataan. O kaya hinahalo sa gulay na papaya. Langoy uli. Ops! Surahan! Ayun! Gitik! May ihawin na ang inakay ko. Sana makakuha pang isa para tag-isa sila. Ops! Talagbago! Ayan, sapul. Wala yung kaasawa. Langoy uli. Ito, dalagang bukid. Ayan, sapul. Di baling madalang ang isda. Magandang klase man. Langoy uli. Ops, surahan. Ganda ng pagkatago. Ayun, gitik. Tag-isa na ang inakay ko. Tuwa na yon bukas. Siguradong maihaw na naman sila. Langoy pa. Ito, manala uli or tabagok. Ayan, sapul. Labas na ngayon ng ganitong manala, yung hindi na nalaki. Amihan na kasi. Pag malakas ng dagat, napunta na ito sa parteng mababaw. May sumuot na isda. Kanuping, ayan, sapul. Kupapa, pakita na. Ito, balatan. Maliit, singkwentahin. Pwede na ito, pang 1 kilong bigas ng katumbas nito. Yung malaki ang hanapin natin. Uy, may isdang turutot. Ayan, sapul. Masarap na isda ito. Kahit anong luto dito, masarap. Lalo na kung pritos. Ito, talagbago. Sapul. Mag-isa lang. May kasama pala, andun sa unahan. Kasauli. Ayan, sapul din.
Magandang tiyaga-tiyagaan nito. Mayroon pa na doon sa parteng unahan. Magkakalayo sila. Putat huminto. Ayan, sapul. Bali tatlo. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. Kaya kung mabili kayo sa palengke, ingat-ingat lang. Dalagang bukid. Ayan, sapul. Nakatakas pa. Ando na sa malayo. Sayang. Di bali, hanap na lang tayong panibago. Ito, kanuping. Ayan, sapul. Kanuping, manuping, or bukawin kung tawagin dito. Ito, liglig or kauser. Ayan, sapul. Ito ang isang uri ng lapu-lapo na masarap sa prito. Ops, alatan, nasa ilalim ng corals. Tumalikod pa. Tumabi pa ang butite. Ayan, sapul. Nakatanggal. Kasauli. Hindi ka na makakawala dyan. Mura lang ito. 60 hanggang 70 ang bilihan. Lakad naman at pagod na ako ng langoy. Ito, lapu-lapo. Ayan, sapul. Lagi ako nakakahuli ng lapu-lapo. Si Magellan ang hindi ko makita. Lakad uli. Ito, liglig. Ayan, sapul. 2 o hanggang 3 gramo ang pinakamalaki nito. Hindi na ito malaki at napana ko na. Ito, manitis. Ayun, gitik. Yung isang uri ito ng manitis. Hindi na rin ito nalaki. May kanuping. Ganda ng pwesto. Yari ka. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. Hindi nakapalag. Ito, liglig pa or kauser. Ayun, gitik din. Tatlong isda, gitik lahat. Dandahan lang tayo para kita nasa butas. Ito, mayroon pang lapu-lapo. Ayun, gitik. Sunod-sunod na ang gitik.
Sana may lapu-lapu pa. Ops, talagbago. Igihin ko ng pwesto para hindi daplisan. Dalawa pala yon. Singi kong dobolin. Lumayo pa. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Bali dalawa. Madadaan natin ito sa tiyaga kahit madalang ang isda. Ito, punong. Ayun, gitik. Punong or tunong kung tawagin dito. At ito, may talagbago. Kasa muna. Ayan, sapul. Walang napakitang kupapa. Balatan, wala na rin nagpakita. Dito na lang tayo mabawi sa isda. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, manitis. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Sana yung dalawa kong kasama makarami ng kupapa at balatan. Dandahan lang tayo. Hoy, kupapa! Malaki ito. Huli ka! Mga 3 gramo ito. Thank you, Lord. Buti na lang at nagpakita ang malaking kupapa at nag-akyat na rin ako sa bangka.
Ayos man ang isang dive. Bawi na sa puhunan, may pandurudugtong pa. May mga ihawin pa. May kulambutan pa. Sabay uwi.